Uy, may Jordan dito mga idol. Oh. Ito pa rin yun, oh. Suwabe. Tingnan nyo naman yan. Alright. Ito pa, may Nike, may New Balance pala dito yun, oh. Suwabe mga idol. Tingnan nyo naman yan. Alright. Yan na lang yan. Boom! Ayun na mga idol, no? So, andito tayo ngayon sa may Heras, sa may Muñoz mga idol. Hera's Ukay-Ukay Shop mga idol. So, eto ang gaganda ng mga display na nakikita ko ngayon mga idol. Solid. Ayan, nakikita ko. Yung New Balance, yung Jordan kanina. Solid. So, ngayon eto, titingnan na natin isa-isa. Ayan. So, tara, simulan na natin. So, ayan mga idol, simulan natin dito sa Adidas na ito. Na napakalupit. Tingnan nyo naman yun, oh. Adidas Energy Boost. Size 10. And ang price is 1,500. Ayan, mga idol. At ang maganda pa, ayan, oh, Continental yung tatak nung ano nila, nung sole, yung pinaka-ilalim, ayan, oh, solid. Tingnan nyo naman yan, oh. Okay na okay. Tingnan nyo naman yan. Suabe. Ang laki, at size 10. So mga malalaki ang paa dyan. Ayan, bagay na bagay sa inyo. Lalo na kung type nyo yung ganyang colorway. Ayan, nandyan. <clears throat> Tapos, ayun nga, ito yung Air Flight Jordan kanina. Ayan. Jordan ba to? Parang hindi naman. Di pala to Jordan. Sorry, I'm mistaken. Ayan. Pero ang lupit to. Nike na to. Tingnan natin yung size mga idol, no? So, mga size niyan mga idol, no? 7.5. Ayan. So, hindi siya Jordan. Kung Jordan man to, hindi ko. Nalilito kasi ako dahil dito eh. Sa flight na nakasulat. Ayan. So, please correct me mga idol. 3.8 pa. Masyadong mataas pa mga idol. Diyan na lang yan. Tapos, may nakita akong Converse na solid ang design.
Triple white. Tapos ang design niya yung parang nagka-crack-crack. Ayan, oh, nakikita niyo naman mga idol. Solid oh. Ayan, ayan yung ano niya, yung ilalim niya, ganyan. 2-2. At tinanong ko sila, hindi daw sila sale, pero natatawaran pa raw. Ayan, huwag na natin masyadong tingnan kasi masyado pa mahal mga idol eh. Ayan. Diyan na lang yan. Tapos meron silang Nike na ganito. Ayan oh. Suwabe mga idol. Ayan oh. Alright. 1.8. Ayan. Tapos titignan natin yung size. Ayan. 12.5. Malaki to mga idol. Higante. 12.5. Ayan. Suwabe. Diyan na lang yan. Tapos mga idol, meron sila ng gantong Nike na nakalagay sa loob, racing. Ayan mga idol. Ayan. Oops. Pasensya na mga idol, nag-against the light kasi nasa bintana tayo. Ayan, oh. 9.5 and 1.5. Ayan mga idol. Ayan. Pakita ko sa inyo mabuti. Alright. Suwabe suwabe. Oh. Oh, di ba? Autofocus pa. <laughs> Ayan. Tapos meron isa pang Nike. Ito naman ang itsura niya. Ayan, oh. Di ba? Free run. At ang size, siguro halatang pambabae naman to mga idol. 6. Size 6 to mga idol. Ayan. Size 6. 980. Ayan, oh. Mga babae natin dyan. Mga babae dyan na 980 ang price nito. Size 6. Ayan. Good quality pa. Kasi ang basehan ng free run, pagkalaspag na, bukang-buka na yan. Nakaganyan na talaga yan. Eh, hindi pa naman siya ganun. So, hindi pa laspag mga idol. Saka yan yung likod niya. Wala pa. Wala pang halatang kalaspagan. <clears throat> Tapos eto, isa pang Adidas na swabing-swabe naman sa mga mahilig pumorma dyan. Eto mga idol. Look at this. Holy. Kaso wala tang siyang price dito sa side. Size 8. Tingnan natin yung isa pa niyang pares. Ito yung isa niyang pares. 1.5 pala mga idol. Ayan, nakikita ko siya dito. Ayan, 1.5. Mataas-taas pa pero yung quality naman kasi. All conditions gear. Ayan, kitang-kita sa loob. Ayan. Diba? Pag iniikot ko siyang ganyan, swabing-swabe. Yung tandem ng black and white. Swabe. Yeah. Ayan yung mga sapatos ng mga idol. Ayan. Ito may ano pa dito. Nike. Size 11. Kaso ano na siya, medyo bugbog na siya mga idol. So wag na natin isama.
Ito, ano ba to? Oh, New Balance. Tingnan nyo naman yan, oh. Yung white. Yung combo ng white. 1.8. Tapos may dumi pa. <laughs> 9.5. Ayan, oh. 247. Ayan. Swabing swabe mga idol. Ayan. 1.8. Balik na natin. Tapos ito may pang football sila. Ayan. Ito pa, morma ulit. Air Max. Max Air. <laughs> Naulit na naman. 9.5. Ayan. Nasaan ang price mo, idol? Teka lang, hanapin natin mga idol. Parang faded. 1.4 ata itong nakikita ko mga idol. Pero at least yan, nakita nyo na meron silang gantong tinda rito. Ayan. Diba? Suwabe. Balik na natin yan. Ah. Kaso, gusto ko sanang i-introduce to sa inyo mga idol, itong Stan Smith na to. Kaso kasi yung loob niya, medyo dismayado ako. Ayan oh, parang sabog-sabog na yung loob. Ayan. Pero yung outer layer naman niya, swabing-swabe. Kasi pag tinignan nyo, di ba, kunyari, suot nyo yan, naglalakad kayo, hindi naman na mapapansin, oy, pati nga ng loob niya, hindi naman ganun mga idol eh. Pero kung gusto nyo pa rin, ayan, eto siya. Sobrang solid. 1.8 nga lang ang price. Pero quality pa. Yung loob lang talaga medyo dismayado ako mga idol. Size 8.5. Ayan mga idol. Tapos may Skechers sila. Yan, Idol Cherwin. Alam ko, baka mapanood mo to. Size 8, kaya lang maliit sa ito eh. Skechers na. Tignan nyo yung combo ng black. Di ba? Size 8 nga siya. 880. Yan, yan ang price niya, 880. Suabe. Lapag na natin yun dyan. Tapos may New Balance sila na ganito. Talagang ang New Balance, in terms of colorway, ang dami nila. Ang dami nilang colorway na pinapakita. Ayan nga. So ito, size 8. And then, price is 1.5. Diba? Take a look at this. Sa mga girls natin dyan, diba? Very attractive ang kulay. Hindi siya masakit sa mata. At the same time, very, ano siya, attractive. Tapos may mga Timberland sila, ayan. Tapos may ganun silang sapatos. Tapos, ayun pa, may Reebok. <laughs> Reebok. Ayan. Ayan, di ba? Solid na solid mga idol. 1.2. Mura na lang to. 1.2. Tapos size 8, di ba? O, di ba? Solid. Carthage 4.0. Size 8 nga ulit. Ayan. Babalik ko na yan dyan.
Tapos eto, New Balance na naman, di ba? Sabi sa inyo mga idol, in terms of colorway, hindi tayo binibigo ng New Balance kasi ang dami nilang ini-introduce na kulay. Kaso yan, wala nang magandang padding sa loob. So, balik na natin yan. Ayoko makabili kayo mga idol ng mga ganyan kasi baka masayang lang yung pera nyo. Eto mga idol, kung legit itong Converse na to, 7.5 ang size. Di ba? Classic. Walang, hindi lumuluma ang itsura. 7.5 nga, tapos 1.5. Ayan. Di ba? Ang ganda pa. Tingnan nyo yung ilalim sa likod. Wala. Walang problema. Tapos eto, may mga ganito sila na Adidas. Response Fusion. Ayan. Tapos may Hyperdunk sila. Ito ang isa sa mga kinahangaan ko nung high school days ko na gustong gusto kong bilhin. Pero dahil tayo tight budget, estudyante mode, kaya di tayo makabili. Size 11, yun, size ko to. Yun, size 11 na Nike Hyperdunk. I guess this is 2013. Tama ba? 2013 ba to mga idol? Wala akong nakikitang price dito sa ano na to. Pag muna natin siya dyan. Ito yung isang kapares. Oh, wala pa rin siyang price. Ayun, meron pala. 1.8 mga idol. Ayan nga. Oh. Sa mga mahilig mag-basketball dyan, tapos ganito ang gusto, hilig na colorway. Kunyari yan, jersey nyo, pwedeng katambal na ito. Yan, oh. Kunin nyo dito yan mga idol. Solid na solid. Babalik ko na yan dyan mga idol. Tapos ayan, ayan yung mga display nila. Kasama tong Nike na to. Ayan, ito nga yung malaki kanina. 1.5. Kaya so wala nang padding sa loob mga idol. So huwag na natin isama yan. Tapos eto pa. Meron sila nung Nike na to. Tignan nyo naman yung touch ng red mga idol. Solid na solid. Tingnan natin yung size. Oops. 6.5. 1.5. Ayan. Ayan siya mga idol. Diba? Ang ganda ng touch ng red. Ayan. Tapos meron sila ng free run na ganito. Ewan ko lang kung legit to mga idol ah. Parang hindi kasi. Tumatakbong bata. <laughs> Mga bata pala. Dalawa sila. Ayan. Hindi ko lang alam kung legit to mga idol no. Pero titingnan na rin natin. Para dun sa may gusto. Size 10. 1.5. Ayan. Tapos ayan. Yung, ito pala yung kanina bago ko makakalimutan. Ito yung New Balance. Tingnan nyo naman yung classic na pormahan nito. Di ba? Pwede pang tatay, pwede pang anak, pwede pang apo, pwede pang pinsan, pang lahat na. Di ba? Solid na solid yung New Balance nito mga idol. Size 7.5. Ayan. 1.8. Ayan. Tapos ito pa yung New Balance nga isa. Ayan. Ganda.
Ano to? 5.5. Tapos 1.2. Ayan. So, balik ko na yan dyan. Ito, New Balance nga. 574, 1.5. Tapos size 8. Ayan. Solid design. Tapos itong Adidas na to. Di ba? Suede. Suede na suede. Okay na okay yung pagka-suede. Kaso may ganito lang eh. Ito yung panira eh. Pero in terms of quality, yung endurance niya, yung kung kaya hanggang kailan siya tatagal. Matagal, maano pa to, mahaba pa lifespan na ito mga idol. 1.5, size 10. Ayan. May gusto ng ganyan design. Nandito lang yan. Swabing swabe. Diyan lang yan. Ito mga idol, meron silang Vans dito. Ayan o, solid kasi. Tapos 1.2 ang price niyan. Size 9 sa lalaki. 10.5 sa babae. Ayan. Alright, dyan na lang yan. Ito naman mga idol, may rack sila na sa tingin ko parang nandito yung ilan sa pinakamagaganda nila mga display. Ayan. Nakikita ko dito, ayan. May Nike, tapos may Huarache. May Huarache pang isa. Tara, tingnan natin. Itong Huarache na to mga idol, size 5.5 na lang yan. Tapos 680 na lang. Ayan o, tingnan nyo naman yan o. Yung design na meron siya. Yung pagkapulido ng pagkaputi. Diba? Kasi yung loob niya ganyan, nakakadismaya. So, dyan na lang yan mga idol. Pero maganda pa naman. Ang gaan-gaan. Komportable komportable sa paa. Tapos meron pang isa pang Converse. I'm not sure kung legit. Size 6. At 680. Ayan, mga idol. Solid ang design. Ito pa, may karamihan dito pang babae. Tapos ito parang topsider. Oh.
So yan, karamihan halos pambabae. Stan Smith. Yes, Stan Smith, kaso damage na. Diyan na lang yan mga idol. Tapos ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Yun oh. Alright, ayan. Yung mga sapatos nila dito sa Heras. Tapos meron sila mga cups. Ayan oh. Ayan ang mga cups nila mga idol. Mga solid ang design. Pero hindi ako sure ha, mga idol kung legit to. Pero kung gusto nyo ipamporma lang, hindi na yung pagiging legit. Pwedeng pwede yung bilhin dito mga idol. Ayan. Hanggang dun nga yan eh. Oh. Hanggang dun. Paikot. Ayan. Tapos eto, balikan nga natin tong Huarache na to. Size 7. 680. Di ba? Ang kulit ng design. <laughs> Kakaiba yung design. Di ba? Ayan, no? Alright. <laughs> Tapos yan. May ito, Roshe Run. Akala ko ano eh, Air Max eh. Kaso hindi eh. Ayan. Ayan. Ito naman mga idol, meron na naman silang Adidas Stan Smith dito. Ayan oh, ayan yung loob. Size 6.5. Ayan siya mga idol. Ayan naman yung design na yan. Solid na solid. Yung triple white kung tawagin. Adidas Stan Smith. Ayan oh, buong buo pa yung logo mga idol. Ako nakikita ko ngayon dito. Ayan oh. Tapos 980 na lang. Ang baba na lang. Below 1,000 na lang. So must grab mga idol. Sa mga, lalo sa mga mahilig sa ganitong design, okay na okay ito mga idol. So babalik ko na yan dyan. Tapos meron pa silang Nike SB. Meron pa sila nung ganto na Adidas. Meron din silang New Balance. May Nike. May Vans. Ang dami ng display ito mga idol. Ito pa yung mga ano nila, mga pambundok. Ayan. 680 na lang. Ayan mga idol, 680. Tapos ayan, oh, alright, alright. Di ba? Yung mga topsider. Solid. Tapos dun sa kabila, ito mga pambabae. Papakita ko lang muna. Ayan, mga pambabae na lang yan mga idol. Pero kung yun nga, lagi ko naman sinasabi, kung lalaki ka, tapos trip mo yung ganyang mga colorway, tapos sakto-sakto yung sa'yo yung size, why not? Huwag niyong hayaang sabihan kayo, eh pre, pambabae yan. Huwag ganon. Wala, huwag kayong papatol sa mga ganon. Hayaan nyo sila. Kasi ano, may lining ba tawag? Nike, New Balance. Ayan, no? Solid. Kaso medyo damage na. Diyan na lang yan. Ayan, no? Ang lawak kasi mga idol. Kasi ano, mga pambabae pa. Ayan, no? Ayan pa, mga pambabae, mga idol. Oh. Solid ang mga design nila dito ng mga sapatos na meron sila. Ito yun nga, hanggang ngayon pa rin kasi mga idol, ang hinahanap ko pa rin talagang sapatos, yung Chuck Taylor na triple white na low cut. At hanggang ngayon wala pa rin akong makita.
Ayan, pinapakita ko sa inyo ngayon mga idol kung gaano karami ang mga sapatos nila dito. Ayan o, 380, 30% discount. Ang dami. Sobra. Kaya pag pumunta kayo dito mga idol, siguraduhin nyo talaga may dala kayong pera. Kasi I'm 80, 85% sure na may mabibili kayo. Yung mga ganitong design, gazelle. Diba? Ano bang size nito? Size 8.5. Tapos ano na lang yan, 30% pa yan. Tapos 1.5 ata yung nakalagay dito. Yan. Medyo dumilim, kung mapapansin nyo mga idol, medyo dumilim yung kuha ko nung mga sapatos. Kasi ano mga idol eh, ginawa ko siyang, pinalitan ko yung mode ng camera para hindi kayo mahilo habang pinapakita ko sa inyo. Please bear with me na lang mga idol. Tapos ayan, ayan yung mga ano, sapatos nila dito. Ayan. Alright. Ayan o, ito, solid yung Nike na to. Tutu. Ayan, New Balance, Nike. Take a look at that. Ito pa. Huh? Skechers. Uy, may radyo doon. Layo tayo dyan. So yun nga, balik tayo dito mga idol. Ayan ang mga display nila. Ayan. Alam ko yung iba sa inyo napanood na kasi may mga nag-vlog na rin dito. So, hindi ko na siya ganong ide-detalye ng butas eh. Hindi ko na ganong ikakadetalye. Pick. Ayan. Ayan. Kasi ayan yung price list nila mga idol. Ayan. In terms of stilettos, mga pambabae dyan, 185 na lang. Ayan, ang dami-dami. Diba? Ang dami-dami niya mga idol. Solid na solid. Pag binaybay natin yung mga idol, ayan, dinidire-diretso ko. May makita tayong Nike na ganito. At ang size, sana meron? 9, 8, 8.5, 1, 2. Ayan, mga idol. Ayan, tapat ko siya dyan. Solid, di ba? Nike yan. Tapos, ayan. Ito, siya Nike, eh, New Balance, sorry. Ayan. Size 8. Kaso yung ano niya, oh, solid yung ano niya, yung loob niya mga idol. Parang naka dikit-dikit na pangalan. 980. Yeah. Akala mo Adidas ano, pero ibang brand yan. Converse. So ayan, ayan mga idol. Solid na solid yung mga, ayan mga display nila sa baba. Ayan may Yeezy. Ayan, sa may gusto ng Yeezy. Hindi legit mga idol eh.
So yun nga mga idol, no. So eto na lang muna, ito na lang muna yung papakita kong video rito sa may Heras. Maraming salamat sa inyo sa pagpanonood. Now, alas 12 na, kakain muna kami ng lunch mga idol. Probably ma-upload ko to by Monday. Yan, Monday or Linggo ng gabi. Yan. So yun lang muna, hanggang dito na muna ang vlog natin sa Heras mga idol.
Few inches later.
So yun mga idol, no, habang dumadaan ako, habang pabalik na ako doon sa may WalterMart Muñoz, nakita ko itong mga sapatos nila. 40% off na lang sila mga idol. Ayan, no, sale 40%. So ayan, papasadaan ko na lang mga idol. Ayan. Ayan yung mga sapatos nila. Ayan. May Jordan. Ayan. Papasadaan ko na lang mga idol ha. Ayan. Baka humaba masyado. So ayan. Ayan yung mga sapatos nila. May New Balance, New Balance, New Balance ulit. Nike, New Balance, Nike. Ayan. Nike ulit, Nike, New Balance. Ang dami, ang dami New Balance. Nike, Air Max. Damian Lillard. Hindi ako nagkakamali. Ayan, Damian Lillard mga idol. 9.5. Ayan, 1.8. Papasadahan ko na lang mga idol ha, kasi nagmamadali na rin ako. Kakain na rin kami. So ayan, Skechers. Ayan. Tapos may Reebok dito. Reebok na naman. Ayan. Tapos naka 700 na lang ata siya dito. Tapos naka 40% pa siya mga idol. So ayan. Solid. Instapump. May Instapump doon. Ayan. Ito pa, Instapump. Ayan mga idol. Ayan na lang. Isang pasada lang. Yung mga na andito. Ayan. Mga Nike. Ito yung Nike, Skechers. Ayan. 40% na lang. Pati yung mga nandun sa taas. Ayan. 40% na lang. So, tara.